Huwag na kayong mag-store ng pera nyo kay GCash. Mauubos lang yan. Okay, so eto yung update sa nangyari sa akin nung October two kung saan nilamas lahat ng laman ng GCash ko, almost twelve K yung laman. At uh, ayun, uh, nag-open ako ng ticket para ma-resolve sana, resolve sana. Kaso, eto, after sixteen days, pinaghintay nila ako ng sixteen days bago sila nag-decision na ang sabi, okay, na valid daw lahat ng transactions na nangyari sa account ko. So, sabi nila, baka i-check, i-check ko daw yung mga transaction na ginawa ko dati sa GCash card ko. So, okay, let's say nagamit ko nga. Okay, nagamit ko sa mga website in which alam ko ah, na secure yung website. Okay, may S S L certificate, alam ko yun. Dapat, pag may ganon, secure yung mga website talaga na ano natin, na paggagamitan ng card. So ngayon, okay, let's say, sabihin na natin na ganun nga yung nangyari kay sabi ni GCash. Okay? Uh, nagamit ng iba yung ano ko. Pero how come, okay, na wala ba silang security feature na pag dating ng ganitong transaction, apat or lima na sunod-sunod, seconds lang yung pagitan. Di ba dapat matik ibablock na nila yon? Okay? So, eto, ngayon, doon nga sa shinare ko na group nakaraan, sa nakaraan kong update ko kay, sa about GCash, unauthorized transaction, grabe yung pagbilis ng members doon, okay? Sa GCash unauthorized transaction victims. Ibig sabihin, yung mga nabiktima ng ganito, okay? Ni G, ng GCash. So, grabe, ang dami. Araw-araw may bago doon. At uh, eto, isa sa mga, ano doon, sa mga, na, eto pa pala, okay? Uh, nung nakaraang araw, ano ba ngayon, nineteen, nung seventeen, nagkaroon ulit ng ano, panibagong unauthorized transaction sa account ko na yon, sa GCash account ko, thirty pesos. Buti na lang, yun lang yung laman ng, ng uh, GCash ko. So, uh, sabi kasi nila, nung um, ilang araw na nag-open ako ng ticket, sabi nila, okay, ini-unlink na nila yung merchant na yon. So, which is uh, Google uh, Play. So, ngayon, eto may bago na naman, Google uh, C O O or C O O, di ko alam kung ano yon. Pero yun na, yung nag-charge sa akin nung seventeen naman. Uh, di ko alam kung <laughs> uh, kasi marami nagsasabi na inside job daw to. Kaya nga sabi ko, wag na tayo mag-store ng pera natin. Okay, pwede natin gamitin. Ako, meron pa ako isang GCash na ginagamit. Pero hindi na ako nag-store ng pera ko kay GCash. Okay, kasi uh, sa aminin man natin or hindi, mas convenience talaga kay paggamit mo yung GCash. At uh, pwede rin naman si Maya, kaso mas marami talaga, okay, yung gumagamit. Pero ngayon, hindi ko na talaga siya <laughs> na nare-recommend na mag ano tayo, mag-fund tayo ng or mag-store uh, tayo ng fund natin sa GCash account natin dahil yun, wala silang, <laughs> imagine ninety plus transactions, seconds lang yung pagitan, inalaw nila yun, di ba?
In which dapat pag mga ganyan, lalo pera yung pinag-uusapan, dapat ibablock na agad nila yan. Sunod-sunod na transaction, hindi na pwede yan. So wala silang ganong security feature at araw-araw ang dami. Eto pa. Okay, eto pa. Almost dun lahat, halos lahat dun sa ano, sa member dun sa group na yun, walang na, walang naibalik. Pero pag sikat, katulad ga dati ni eh, Chad Kinis, okay, nung May, mamaya panoorin natin yung video. twelve hours lang na ibalik na sa kanya yung fund niya. Yes, twelve hours lang, pero walang paliwanag kung anong nangyari. Okay, transfer daw yun sa East West. And then ayun, sinabi ng ano ng support. Yung support pa yung tumawag sa kanya, in which sa amin walang, sa akin or sa ibang mga nanakawan, walang tumatawag. Pero pag sikat ka, di ba? Takot sila. <laughs> Okay, takot sila. So ngayon, eto, panoorin natin yung nangyari kay Chad Kinis. Kung ano sabi sa kanya nung support na tinawagan pa mismo siya. Okay, so eto, panoorin natin. So ayan, eto yung unang post ni Chad Kinis nung May nine, uh, around one twelve A M. Okay, so may caption na shout out sa'yo GCash, bakit po biglang nila, nal-, nalimas ang pera namin. Okay, ibig sabihin marami, alam din niya. So ngayon, uh, pakinggan natin si Chad Kinis. Pero bago yun, make sure na i-share mo muna yung video na to. Okay, sa wall mo, sa mga groups, sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo, para maging aware sila sa mga ganitong unauthorized transaction na nangyayari kay GCash. Okay, para hindi na rin sila mag-store ng pera nila. Okay, kay GCash na malaki kasi talagang wala, walang action na ginagawa si GCash about dito. So pakinggan natin si Chad Kinis.
Hi guys, um, alam ko sobrang alarming ang nangyayari ngayon. Sobrang dami ng uh, nag-react dun sa post ko about GCash. Uh, I hope hindi nawalan yung iba at I hope maayos kaagad at maibalik. So panawagan lang. Hindi ko kasi alam kung ako lang yung uh, ganun yung nangyari. Kasi na-transfer, sa mga hindi po nakakaalam, bigla na lang po na-transfer yung pera ko sa GCash sa isang East West Bank account number na hindi ko po alam kung kanino. Tapos wala man lang O T P na dumadating sa akin
Yes, tama. Ganun din yung nangyari sa akin. Walang O T P na dumating.
na ayun, na na-transfer pala yung pera ko. Actually, kaninang umaga pa pala nangyari yun. Umaga pa nangyari. Uh, so May eight siya nangyari, ten o'clock in the morning, tapos sumunod na transaction, ten o'clock pa rin in the morning, tapos sumunod na transaction, parang mga past one o'clock in the morning, eh, one o'clock in the afternoon.
Oh, may
Tapos ngayon ko lang nalaman, madaling araw na, uh, alauna, uh, alas dose na madaling araw or eleven p m ko na parang nalaman. Tapos bigla na lang ganun. So, Nakaka-alarma lang ang nangyari sa GCash. Sana pakiayos naman to. Kung system glitch to, panawagan ko at panawagan naming lahat na ano, hindi ko, kasi sa, sa akin East West Bank, ano, na, na transfer. Yung sa iba, ibang bangko daw, pero karamihan, pare-parehas na account number. Kung ano ang, ano, uh, na, kung, i, i, sa mga nanonood, screenshot nyo nga po kung ano, kung, kung anong, kung saan na-transfer yung bank account ninyo, yung pera nyo sa GCash, kung anong bank account. At uh, check natin lahat uh, para maalarma lang din ang GCash at maayos ito, maayos nila kaagad to, matulungan tayo. Kasi hindi naman po biro yung nawalang pera sa GCash. So sana maibalik po ng GCash. Kung system glitch lang po to, GCash, um, sana mag, uh, sana uh, mag-explain kayo. At kung may nangyayari pong problema, sana maglabas po kayo ng statement para hindi po naaalarma yung mga GCash users na katulad namin. We want to know na um, this is just a glitch and marireverse po, may babalik po yung mga pinagpagurang pera namin. Um, sana naman po, uh, ayun, matulungan nyo kaming lahat na kung bakit po nangyari to.
Ayan. Okay, so sa mga di nakakaalam pala, merong tinatawag na Customer Protect Program si GCash. Na kung saan kapag verified user ka ni GCash, okay, may makukuha kang uh, compensation up to one hundred thousand pesos. Okay, kapag may mga na nangyari sa'yo, nakahalimbawa, ganitong uh, nangyari sa account ko na may mga unauthorized transactions na nangyari, so merong ano, meron silang tinatawag na Customer Protect Program. Pero parang ang hirap makuha ng <laughs> ganon. Tulad ngayon, di, uh, halos di nga nila maibalik yung twelve thousand, uh, almost twelve thousand lang na nawala sa akin. Okay, so ngayon, eto, around one A M niya pinost to. Pero kahapon, uh, I mean, uh, May eight ng umaga pa daw nangyari yung mga unauthorized transactions. Ngayon, eto, pakinggan, pakinggan natin. After twelve hours, may nag-upload ulit siya ng bago. Eto.
Okay guys, uh, medyo, alam ko ito ay super trending at super marami
Wait lang. So, ayan, tingnan niyo yung caption ha. Update sa GCash issue. Tumawag na sila. Di ba? Tumawag na sila. Diyan pa lang, di ba? Kung papansin mo, talagang gumawa sila ng action kasi sikat yung tao eh. Di ba? Sikat, million views agad inabot nung in-upload niya na ano, na video ngayon, nataranta sila. Tumawag sila. Bakit sa amin, sa atin na mga maliit, sa ibang yung nawalan, walang tumatawag, walang paliwanag, sasabihin lang nila valid yung transaction. Di ba? Kung anong kalokohan yung <laughs> ginagawa ni GCash or ng mga tao dyan. So, pero pag sikat ka, celebrity ka, vlogger ka, eto, tinawa-, siya pa yung tinawagan. Di ba? Alam din ni GCash yung sa mobile number namin. Bakit kami hindi tinatawagan? <laughs> Di ba? So, sige, tuloy natin.
Talaga naapektuhan ngayon. Pero nakakuha na po tayo ng sagot mula sa GCash. Uh, nag-reach out sila sa akin. Kanina lang tumawag sila regarding sa incident na nangyari na nawalan tayo lahat ng uh, karamihan, sobrang daming nawalan ng pera sa GCash. Um, na-alarma talaga tayo ng bonggang-bongga. Kaya siguro bigla rin na-alarm ang GCash. And buti na lang uh, na-alarma kagad sila at ginawa ng paraan within today. Um, so tumawag sila sa akin at nai-reverse na yung yung ano, yung tawag dito, yung pera, <clears throat> yung pera, and upon checking, naibalik na rin yung pera ko, yung sa akin. So sana naibalik din yung pera ninyong lahat na na kung ano ang kung ano ang nawala sa inyo, sana naibalik din kaagad. And yung iba, sabi nila, aantayin daw hanggang three P M ngayon. So balitaan niyo ako kung naibalik ang pera sa inyo after three P M para alam natin ang gagawin. And um, uh, yun nga, inaalam pa rin namin kung ano talaga ang tunay na nangyari. So kausap ko kanina yung taga GCash, they called me and I'm trying to ask kung ano nangyari so I can give you an update, guys. Um, wala pa silang answer, but they ha they, uh, nag-aano sila ng investigation. So for now, ang mahalaga, <clears throat> ang mahalaga na ibalik yung mga pera natin. Or kung hindi pa sa inyo, please let me know para we can call out GCash again kung hindi pa naibabalik yung pera nyo. Or bigyan natin sila until three P M kasi yun ang hinihingi nilang oras, yung hanggang three P M ibabalik daw nila. Nag-post sila ng ano, nag-post sila ng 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 statement na they're gonna reverse everything at maibalik within three P M. But still, it's a hassle kung ano nangyari. Ang inaano ko kasi sa GCash, I want some explanation kung ano ang nangyari. Kasi
Yes, ganun, tama. Dapat may kasamang expl- explanation yon. Okay, kung wala silang pinoprotektahang tao, syempre makikita nila kung kaninong, kung sino yung may-ari ng account number na yon, ng East-West na yon. Di ko lang alam kung naka, nasabi na nila kay Chad or ano, pero dapat alam, alam ng publiko yon. Okay, kaninong account number yon. Okay, pero sa case ko kasi, uh, sa case ng iba din, uh, uh, ibang merchant, okay, pero sa kanya yung sa East-West nga. Pero same lang naman na <laughs> unauthorized transaction at dapat sinabi nila kung kaninong account yon kung wala silang pinoprotektahan, di ba? So sige, tuloy natin.
um, para ma- ma-secure din tayong lahat ng mga GCash users, para malaman natin kung ano talaga ang nangyari. Sana pali- ipaliwanag nila bakit, uh, bakit biglang nasend yung pera natin at bakit nasend sa iisang account sa East West Bank na five two three nine ang ending.
five to three nine.
Bakit nasend yung pera natin ng hindi natin alam Walang notification, walang text. Bakit nasend nang hindi tayo nasasenda ng O T P?
Tama ulit. <laughs> Walang O T P, walang text, walang kahit na anong notification. Sa akin, ninety plus transactions. Okay? Inalaw nila yon. Okay, dapat mga ganun, di ba? Sunod-sunod, seconds yung pagitan, block na agad. Pero tingnan mo, tuloy-tuloy, ninety plus transactions, wala man lang silang ginawa. Grabe.
At higit sa lahat, explanation talaga kung bakit, kung bakit nangyari tong insidente na to. Is it a system glitch? Pero inassure nila kasi sa akin na wala daw hacking na nangyari. Sabi, uh, there's no hacking or scamming na naganap. Pero still, we want some explanation bakit po nangyari ito para po mas secured lang kami. So, sabi lang nila, sabi lang nila, um, rest assured, the funds are secured, uh, huwag mag-alala. Um, thank you for that, for, for, for that. Maraming salamat sa pag-assure na okay po ang pera namin sa GCash. And we're very thankful na ibalik na yung sa iba, kung hindi man, yung iba pa, ibabalik nyo. Uh, yun naman ang pinangako nila. But still, we want some explanation po, ano po ang nangyari. So, para po mas maging panatag po yung loob namin.
Okay, so ayun nga. Ah, wala talagang explanation binibigay sila kahit sa, ayun, sa akin, sa ibang mga nawalan, sa ibang victims. Ah, walang expla-, explanation. Sasabihin lang nila na authorize. I-check ko daw yung mga previous na ano na transactions sa transactions na nangyari sa GCash account ko, in which sobrang dami na. Wala na akong time <laughs> para hanapin yon, pero baka taon na yung nakalipas nun. So ngayon, ah, ito na lang. Ah, wag na lang kayo mag-store ng ano ng pera nyo kay GCash. Pwede yung gamitin siguro pag may mga babayaran, pero yung, ah, ah, bitaw, uh, I mean, example, may bibilhin kayo, gamitin nyo yung GCash, pasa nyo sa GCash, then gamitin nyo yung, oh, pa, pa, ah, gamitin nyo agad. Okay, wag kayong mag-store ng pera nyo na matagal kay GCash. Kasi baka mangyari din sa inyo yung nangyari sa amin na almost six hundred plus na yung member ng group do, ng group doon. At, ah, I know mas marami pa, siguro libo-libo yung nawalan. So yun lang, ah, please, ah, please, please share nyo yung video na to para maging aware yung mga, ah, ibang GCash users. Okay, hindi mangyari sa kanila to. Huwag nyo nang hintayin mangyari rin sa inyo to. Okay, kaya kung ano, kung may pera kayo, huwag kayong mag-store ng fund nyo. Uh, huwag kayong maglagay ng pera nyo kay GCash. Gamit, i-transfer nyo sa ibang wallet or bangko nyo. Okay, doon sigurado mas sure pa kasi kay GCash walang paliwanag na gagawin sa inyo. Okay, so yun lang. Maraming salamat sa panonood. At, uh, ayun, uh, subscribe ka sa channel ko dahil, uh, mag-update pa ako dito tuloy-tuloy kay GCash. Nag-open ulit ako ng ticket sa kanila. Okay, kasi hindi ako titigil hanggat di naaayos to. Okay, hanggat walang paliwanag kung bakit nangyayari to, yung security, uh, ng app nila or ng system nila. Okay, dapat maipaliwanag nila ng maayos kung secure ba talaga yung ano nila, yung app nila, yung system nila, okay? At sa kung uh, safe yung mga yung pera ng mga users nila. Okay, so yun lang. Maraming salamat sa panonood.